Yun, magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga idol. Nandito po tayo ngayon sa Subic, Zambales. At yun nga ay mag-iikot-ikot ako dito sakaling makahanap ng mag-aalmusalan. At time check nga pala tayo mga idol, 10 AM na. Kaya oras na talaga nito ng almusalan. At yun nga ay kanina nung bago kami pumunta dito ay mag alas 7 ng umaga ay nagkape lang kami ng aking kasama. At yun nga mga idol, nagpaiwan lang ang aking kasama doon sa aming sasakyan. Nandun siya ngayon sa sasakyan mga idol. At ako naman ay mag-iikot-ikot dito at magbibidyo-video na rin para maipakita sa inyo ang view dito sa Subic, Zambales. At yun na nga mga idol, ay yung hindi pa napapadpad dito ay itutur ko kayo kahit papano mapagmasdan nyo ang view ng Subic, Zambales. At yun nga mga idol, dito nga pala kami magdi-deliver sa duty free sa Subic. Napakahirap pala dito mag-deliver mga idol kasi nanibago ako sa tagal kong hindi nakaruta dito eh. Iba na ang mga patakaran pala dito pagpasok sa may duty free.
Paano masabi?
Mahigpit na mahigpit na pala dito mga idol sila. At ganun pa rin, pinatutupad pa rin mga idol yung mga first stop, first go. At yun ay pag malito ka dito, pag mapadpad ka mga idol dito sa Subic, sa may loob ng duty free. Pagpapunta po kayo ng duty free, ayan po yung duty free. Kung natatanaw nyo, dyan po kami ngayon magde-deliver. At yun nga ang truck namin, sasakyan namin nasa likod lang. Habang ako naglalakad-lakad mga idol ay kinuhanan ko ng video yung magandang view rito sa may harap ng duty free. Yun nga guys, mga idol, what's up, what's up? Baka naman pakisubscribe na ng ating channel At yun na nga, hinawi-hawi ko lang ang aking buhok dyan mga idol kasi nakakailang araw na rin na walang ligo. Ganito talaga ang buhay biyaheros mga idol. Minsan walang ligo talaga. Mukha lang bagong ligo pero walang ligo siya dyan, no? Oo. Video-video lang habang naglalakad mga idol. Habang papunta tayo sa bibilhan ng almusal. Tingin ko dito mga idol sa ganitong lugar parang wala mang kantin-kantin dito. Saka walang mabibilhan ng almusal kundi doon talaga sa may nakita kong 7-Eleven kanina. At yun na nga guys, maglalakad tayo papunta ron. Baka sakali makabili tayo ng maalmusal. Habang naglalakad-lakad tayo ay may nakita akong 7-Eleven. Napakalayo nga kaya linakad ko na kahit mainit. Makapag-almusal lang. Kaya nagpaiwan lang mga idol yung aking kasama kasi siguro nainitan na siya. Dahil grabe ang init dito sa Subic mga idol. Gilid po kasi nito ang karagatan na eh. Kaya napakainit. Ganitong oras pa lang dito. Mga alas 10 pa lang ng umaga mga idol. Grabe na po ang init. At yan nga mga idol, pahawi-hawi lang ako ng buhok ko dyan. Para hindi halata mga idol na walang ligo. Ganito talaga ang buhay biyaheros mga idol. Tiis-tiis lang hanggat makauwi sa bahay at doon na tayo babawi ng ligo mga idol. Kasi mahirap magbiyahe ng ganito mga idol. Minsan pag nabiyahe kami sa malalayo talaga, may baon na mga idol, may mga galon kami at saka timba para makapagligo naman sa tabi kung saan kami hinto. Yun idol, binidyohan ko yung kalsada dito sa Subic. Napakaaliwalas. Yun yung pinaka landmark dito mga idol, oh. Subic Bay. Yun. Umagang umaga mga idol, napakainit na. So ayun na nga mga idol, punta na tayo dun sa may 7-Eleven para makabili na ng mga almusal.
Duty free. Sa may duty free. Video ako dito, boy, kaya lang.